Oh guys, ayan po. Magibo kitang ibos or suman sa Tagalog. So, yan po ang tradisyon mi digdi sa Kabikulan na every fiesta nagigibo talaga ki ibos. So, ayan po guys, ang unang proseso talaga ay kaipuhan mo siyang tanggalan ng gihoy sa gitna. Pero dapat luway-luway sana ta kapag hinali mo yan na dire-diretso, maburuwang po yan, guys. Oo, yan. Kasi Mama talaga, yan, matibayon na siya kan. Poon pa kan sadit pa kami, aki pa. Siya talagang paragibo ki ibos, guys. Grabe. Mala dakulon gayod ang pigigibo niya. Tapos, pag fiesta man sana iyan, ako minsan may okasyon, nagigibo man siya. Medyo kadipisilan pa ano kaini paggibo. Bako lang ini basta-basta na so talagang madalian. Ta ini ngani palan, bago ini, oh, gigibo ni Mama ini, pighalian kan gihoy. Pinaano mo ini, pigpaalang na muna sa init, ining ano yan, ining dahon na ini, dapat maging isa, ano talaga siya. So, mayumhok baga paggibohon. Kaya nga, kulay ano pa yan, guys, yung kulay, ano pa siya, bata pa ang dahon na yan. Kasi pag yung kulay green na, matigas na yan. Hindi na siya maganda. Dapat talaga pag ano, ang mga dahon na pang mga bata pa, para madali paggawa, tsaka cute, di ba? So, yun na nga, guys. Pag ano talaga yan, pupunutin mo ni Mama dyan sa may inutan. Ayan, oh, sa may inutan na yan. Ayan, oh, pigputol-putol niya bagang kang, ano, kutsilyo niya. Tapos, ayan siya, guys, oh, ayan, oh, dit-dit niya na yan, na pighahali talaga ang tahaw-tahaw niyan. Oh, di ba? Oh, tapos, dai pa na, ano, nagkagirisi baga. Kaya ulit-ulit yan, guys. Otro na naman yan ni Mother, oh. Ayan, hanggang sa tapos na, naggibo na naman siya kang arikurong na. Oh, ito na yung sinasabi ko saindo, na lalagan na yan kang, ano, kang ibos na bagas. Siyempre, paano malalaog kung warang arikurong? So, yan na, guys. Oh, para patalibong-talibong na baga ni Mother so paggibo niya, oh. Perfect talaga si Mother minagibo ka. Ayun, oh. Ayan, matibayon talaga. Ay, oh, diba? Oh, tapos na. Tapos may pasobra siya sa diit na sa dulo. Tapos, ito pala yan, guys, na hinali ni Mama kaninang ano, yung gihoy. Iyan man sana ang pangsarado. Ginibo. Ito yung finished product niya, kan mga arikurong. Tapos, yun guys pala na, i-istorya ko saindo. Yan si Mama, ang kaliwa niya kaiyan pala, na semento yan. 2 years ago na. Ay, siguro 1 year. Ata 2 years ago na, guys. Nung pandemic, kasi nadara sa iyan niya si Mama, kapupurot kan orange na prutas. <laughs> Kaya yun, no, medyo dipisil siya magibo kang arikurong niya, guys. Oh, pero exercise niya na iyan. Dati dai talaga niya nahihiro yan, guys. O, ngayon, magibo daw siya ng ibos. Siguro mga Poon kang nag-ano na kami, darakula na, dai na si Mama nagigibo kang ibos ta medyo napapagal na daa siya magibo ta dipisilon talaga. Kaya kami daa parakakan sana, tapos siya paragibo. <laughs> Yan na guys, oh, yan oh, dakulon na gibo ni Ma. Oh, yan na, malaog na kan ano, kang suni na bagang su malagkit na bigas mo, guys. So, yan pala, may proseso yan ng paggawa niyan, guys, ng ano, ng latik. Si Papa, niluluto muna yan. Halimbawa, may sukol yan, guys. May sukol. Ang halimbawa, kung pirang niyog yata ito, tapos may sukol so, pati so asin, para daw malasa. Pigbubugtakan ninda pa yan. Tapos, ini naman na bagas na ining malagkit, yung glutinous rice, sa English ba, ano, huhugasan mo yan. Tapos, ibababad mo muna siya para pag nag-okay na su latik, iharalo-halo mo na po siya, guys, dyan. Yan. Tapos, pag malipot na, iraralaog mo na dyan sa arikurong na iyan. Tapos, o, nahiling nindo yan, guys, piglalaog na ni Mother. Tapos, ayan, o, ayan, dapat malinig sa gilid niyan, na dai nagtarakdagan. Tapos, ayan, pigtatak-tak-tak yan ni Mother. O, ayan, o. Tapos, pig-ano niya na, pigsarado niya na. So, sa gilid bang ito? Iyo pa sana ang pantiplok mo dyan, guys. O, ayan, o. Bubugkusan mo yan palibot kan itong sa gilid na itong so sobra nakausli, sabi ko baga kasubago. Tapos, bubugkusan ni Ma kan sako na so kinuha niya. O, sako yan, guys. Tigparakua niya duman sa sako niya. Iyo man sana ibinugkos niya. Ta maray daa ini pangbugkos talaga. O, dapat bugkusan mo siyang ano, maray ta pag ano daw yan, pag linaog yan kan tubig, bako masiram. O, dapat dai lalagon yan kan tubig, kaya dapat bugkusan mo siya talagang todo-todo. Ayan, o. Yung bagang walang brake, walang preno. Ay, naku talaga, guys. So, tapos na, napagiling na ni Ma. Aram mo, guys, naggibo kan si Mama, alas 3 kan maaga. Namata na siya para maggibo na kaining ibos. So, dapat ta kaini, bago magmatang magmarata na alas 6, naisunad na niya na sa taluhong daa. Ta dapat kaini, ang pagluto kaini, poon na aga hanggang hapon niya, bakong basta-basta. So, sabi ko ngani saindo, guys, ayan, oro-otro na si Mother kan paggibo. Pigtataktak niya talaga yan, ya, para panigurado. Tapos, yan o, tigpapatirindog niya pala yan, guys, para dai siya mag-urula pag iralagan mo ni Mama. Gabos-gabos siya para dire-diretso. O, sarabay-sabay sa paglaag niya. Tapos sarabay-sabay man ang saiyang pagbugkos. Ay, dai pa pala natatapos ni Mother. Pag-una ko, tapos na. Piglalaag niya ngani pala sa sako, guys, sa mga ginibong arikurang, o, para madali daw ang pagkuha niya. O, yan na. Nakatapos na si Ma. Yan na, guys, o.
Ayan na, pigapahiling na ni Mother. Ayan. Ayan, pigasabi ko saindo, guys. O, lulutuon na mi, lulutuon na ni Ma sa taluhong. Ayan, o, maaga na yan. Alas 6 na kan aga yan, guys, o. Tapos, mabugtak na kaan dyan ki sangkatutak na tubig. Yun sabi ko saindo, guys, dapat igwa iyan na sarong balding tubig iyan. Bububuan mo talaga iyan na maray para maluto ta. Sabi ko ngani, aga iyan, isusunad, lulutuon. Tapos, hapon mo iyan hahaonon. Dapat luto yan gabos, guys. Dapat luto para masiram, bako malagtok. So, yun na nga, guys. So, ayan na. Di ba? Ang siram talaga. Huni na ang finished product.
Guys, ito.